Eden, Tita, magandang umaga po.
Ako, tita, may mga picture pa po tayo dyan, no?
Buhay pa sila Papa dyan, di ba?
Opo. <laughs>
Oo. Mapepera pa kayo noon. Hindi kagaya ngayon. Anong itsura yung mga pag-iutsura nyo? Saan ba kayo galing? Sa palengke?
Tsaka, yung mga picture na yan, tatanggalin na namin.
Eh, bakit naman po?
Eh bakit? Anong pakialam mo, bahay namin to? Alam namin yung gagawin dito. At alam ko na kung bakit kayo nandito. Manghihiram ng pera, di ba?
Eden, Tita, yun po talaga yung sinadya namin dito kasi pinapalayas na po kami sa pinapaupahang bahay.
Ang galing mo manghula.
Well, Mami, pinapalayas na daw sila sa nirerentahan nilang bahay. Deserve nyo. Kasi mga tamad kayo. Tingnan nyo. Pagkamatay ng mga parents nyo. O ngayon, dito kayo hihingi ng tulong. Ano, ginagawa nyo na kaming charity?
Eh, ate, eh, wala na po kasi kami ibang choice. Kaya dito po kami napunta ni Kuya.
Ah, Tita, Eden, kayo na lang din kasi yung inaasahan namin kasi kayo na lang din yung kamag-anak namin dito sa Maynila, di ba? Tsaka, babayaran naman namin po kayo kapag kumita na po eh, kahit huhulog-hulugan na lang po namin sa inyo.
Hoy, kayong dalawa, tumigil na kayo. Hihiram kayo ng pera? Paano kami makakasiguro na makakabayad kayo? Tapos babayaran nyo kapag kumita na? Excuse me, hindi ako naniniwala sa galing nyo. Tingnan nyo nga, hanggang yung dugyot kayo.
Ako, ate, hindi naman po kasi kami magiging ganito kung hindi po naiwan sa amin yung mga bayarin nila mama eh.
At tsaka, Tita, di ba nakinabang din naman po kayo nung nabubuhay pa yung magulang namin?
Noon yun. Nagpakinabangan. Hindi nakinabang lang. Nagpakinabangan. Ang problema sa kanila, hindi nila inayos kung saan nila ilalagay yung dapat. Kaya ganyan na nangyari sa inyo. Kasalanan din yan ng mga magulang nyo.
Ako,
Tapos ngayon, nirarason nyo, kami na lang ang kamag-anak. Rason ba yon? Eh, magkano ba inihiram nyo?
30,000 po sana.
Sigurado kayo mababayaran nyo? Ni damit nyo nga, hindi kayo makabili ng bago.
Tita, tsaka Eden, sisikapin naman namin na maging maayos at successful yung pangpupuhunan namin para mabayaran namin kayo eh. Tsaka kayo na lang yung kamag-anak namin dito, di ba?
Opo.
Tapos, huhulog-hulugan. Paano mo pagka hindi kumita? Paano na kami?
Naku, huwag po kayo mag-alala. Magsisikap naman po kami ni Kuya. Walang-wala lang po talaga kami ngayon.
Ayun, magsikap kayo. Hindi na mumurisyo kayo dito. Gamitin yung paa at kamay nyo. Doon kayo sa labas mamalimos. O di kaya humanap kayo ng mga gulay dyan o ano-ano. Basta, maglako kayo. Yung dito kayo nagpupurisyo. Kakapal ang mukha nyo para humirap ng pera. Kala mo naman may pambayad. Mami, pagsabihan mo nga yan, paalisin mo na, nai-stress ako dyan eh.
Ay naku, ikaw na. Nai-stress nga ako.
Aba, hoy kayong dalawa, umalis na kayo.
Sige po.
Tsaka huwag na kang babalik dito ha. Ayaw namin nakikita kayo. Kasi nakikita kami ng mga kapitbahay na may mahirap kaming kamag-anak.
Pasensya na po.
Alis!
Kuya.
Kakadiri.
Saan na tayo ngayon?
Kuya, tingnan mo, may bayabas oh. Tsaka,
May malunggay din.
may malunggay. Ay, eh kaso, paano naman po natin maaabot yung malunggay? Ang taas.
Akong bahala. Hazel, pwede natin yung pagkakitaan.
Sigurado ka, kuya? Kuya, ingat! <laughs>
Hazel, ang dami na nating nakuha.
Naku, maibebenta na po natin to bukas, kuya.
Alam ko. <laughs> Tara na.
Tara po. <laughs> Gulay!
Gulay!
Gulay po kayo dyan!
Gulay po, gulay.
Gulay!
Gulay po.
Gulay po kayo dyan!
Sila.
Gulay!
Gulay po.
Gulay po kayo dyan!
Ayan pala yung bagong business nila.
Gulay po.
Ay nako, ang ingay ng mga basurang to. Nagkakalat kayo dito. Alam niyo ba yon?
Naku, ate, tita. Baka gusto niyo po bumili ng gulay namin. Sariwang-sariwa po to.
Ay, sa mall ako namimili ng gulay.
Tsaka hindi kami bumibili ng mga ganyan. Malamang, kung san-san nyo lang yung kinuha, baka ninakaw nyo yan.
Naku, hindi ate. Alam niyo nga po, mas maganda pa po yung gulay namin kaysa po sa mga mall. Kasi sobrang fresh po nito, ate.
Fresh? Fresh from nakaw? Yun ba yun?
Fresh from the kapitbahay.
<laughs> Alam niyo, nakakatawa kayo. Kahit anong gawin niyo sa buhay, hanggang dyan na lang kayo. Siguro nga, wala talaga kayong pag-asang yumaman.
Naku, ate. Hindi naman po namin ninanakaw yung mga gulay namin. Nagpapaalam din naman po kami bago kami kumuha.
Ayun. Nagpapaalam bago kumuha. So, ibig sabihin, hinihingi niyo yan.
Walang puhunan.
Nako, tita tsaka Eden, namuhunan din naman po kami kaya kami nakabili ng gulay kasi nangalakal po kami tapos yung pinagbentahan nun, yun po yung pinambili namin.
Alam niyo, hindi ako naniniwala sa inyo. Yung puhunan niyo, laway lang. Kasi, marunong kayo mambilog ng tao. Yun lang yun.
Ate, huwag naman po kayong ganyan sa amin. Eh, nagtitinda lang naman po kami dito. Gusto lang din po namin kumita ng pansarili po namin pera.
Kayo, huwag kayo dito maglako, huwag kayo dito magtinda, nakakahiya. Ayan na yung bahay namin, tapat. Tapos dito kayo, kamag-anak namin, naglalako, nagtitinda ng mga ganitong pipitsuging. Ano ba yan?
Eden,
Naku ate, hindi naman po nila alam na kamag-anak nyo kami. Hindi naman po namin pinapaalam.
Ano sasabihin mong hindi alam? Eh, araw-araw kayo pumupunta dyan sa akin dati.
Eh, syempre po, baka po nakalimutan na din po nila kami.
Hoy, Hazel, huwag mo nga kami gawing tanga.
wala namang masama sa pagtitinda ng gulay ah.
Wala. Pero sa amin, masama. Kasi nandito kayo sa tapat ng bahay namin. Ano, humihingi kayo ng simpatiya sa mga tao? Para kami yung magmukhang masama. Ganun lang yun. Kaya kayong dalawa, kung ayaw nyo tong ihagis tong mga gulay nyo, umalis kayo dito.
Eden, bakit mo naman kami papaalisin? Eh dito nga yung maraming customers, dito sila nagsisipunta.
Di banda-banda kayo doon para hindi ka na namin nakikita araw-araw, okay?
Ano? Aalis kayo? O ihahagis ako?
Huwag po. Huwag na ate. Aalis na po kami.
Eden, naalis na lang kami.
Good. Alis. Pati yung basura nyo, dalhin nyo. Ang babaho nyo. Tara na, Mami.
Kuya, yung malunggay natin. Sayang. Naku, kuya. Ang dami po nating perya.
Okay. Eto, meron pa akong 150 oh.
Nakaubos na naman po tayo ng gulay. <laughs>
Buti nga eh. Ay, Hazel. Sana nga makapagpagawa na rin tayo kahit pinto man lang kasi lumalaki ka na. Dapat meron ka ng privacy. Tsaka itong kinita natin, bibili lang natin muna ulit ngayon ng bago nating gulay na ibebenta.
Marami pa naman tayong pera dito, kuya. Kaya huwag ka mag-alala. Tsaka kanina, sila tita tsaka si ate. Ang rude na naman nila sa atin.
Wala. Ganun na talaga sila. Nagbago yung trato nila sa atin simula nung namatay yung magulang natin. Pero hayaan mo, Hazel. Magsisikap tayo. Tsaka kaya natin to.
<laughs> Ano kuya, magpahinga na po tayo.
Bukas maaga pa tayo, magpahinga na.
Apa.
Dito ka na matulog sa upuan. Tapos doon na lang ako sa labas at sa lapag ako matutulog. Sarado mo tong kortina ha. <laughs> Wala tayong pinto.
Opo, kuya. <laughs>
Sige na, pahinga ka na ha.
Apa.
Nakaubos na naman tayo.
Kaya nga kuya eh.
Paggabi na rin. Mauna ka na umuwi kasi may gawa pa ako ng ilalim ng lababo, didiskarte ako.
Sigurado ka kuya?
Eto. Pambili mo muna ng pagkain mo ha. Sa bahay na lang tayo magkita ha.
Sige kuya.
Ingat ka.
Apa.
Eh, mga balita dito sa social media, nakaka-stress. Wala namang iba.
Paano naman eh, pinag-iintindi mo pa yan? Diyos ko, ang dami nating intindihin bayarin, Eden. Sakit sa ulo.
Eh, bakit kasi hindi mangutang dun sa mga kumare mo? Mapipera naman yun.
Nautangan ko na lahat. Ano ka ba?
Ay nako, hindi ko alam kung saan din ako utang.
Oo, ikaw naman gumawa ng paraan.
Shh! Teka lang. May post si Renz. Tingnan mo. Sabi niya,
May may-ari na siya ng restaurant.
oo, tingnan mo.
Bongga.
Ay nako,
At ang ganda, ha?
paniwala ka naman dun. Kung ako sa'yo, puntahan natin yun. Itong restaurant na sinasabi niya, tingnan natin kung totoo. Puro lang to kasinungalingan tong lalaking to eh.
Pupunta talaga tayo doon?
Bakit naman hindi? Tara na! Bilis!
Now na agad!
Ay nako, mami, ang dami pang sinasabi, tara na.
Grabe talaga siya.
Tara na, bilis!
Now na agad.
Yung bag ko kukunin.
Ang ganda-ganda pala talaga ng restaurant na binagawa natin, no? Minsan lang kasi natin ito mapuntahan eh.
Ganun talaga, Hazel, pagkagaling sa pinaghirapan mo yung mga bagay na pinundar natin dito. Akalain mo yun? Na-survive natin yung hirap ng buhay. Naalala mo pa ba nung nagtitinda tayo ng gulay?
Oo naman, kuya, hindi ko naman malilimutan yun.
Hirap na hirap ako mag-asikaso ng lababo ng ibang bahay. Tapos, yung pintuan natin wala pa. <laughs> Natutulog ka, kortina lang yung takip.
Kaya nga eh. Ang hirap-hirap matulog. Tapos ang lamok-lamok pa nun sa hinihigaan ko. <laughs>
Tatawanan na lang talaga natin yung mga hirap natin noon. <laughs>
So, nakita namin yung post mo. Pero hindi kami naniniwala na itong restaurant na to, pagmamay-ari nyo. Puro kasinungalingan, kayabangan lang.
Kaya bangan, eh bakit kayo pumunta?
E di chinek namin kung totoo nga.
Eh di mga chismosa nga kayo.
Malamang.
Pero totoong hindi to sa inyo, di ba? Siguro nga nagpa-picture ka lang eh. Para may ma-post ka at maniwala yung mga tao sa'yo na umasenso kayo.
Ate, hindi naman namin magagawa yun. Pero ang totoo po talaga eh. Dahil lang din po sa sipag at tiyaga, kaya naipundar po namin tong restaurant na to.
At sino naman ang nagpautang kaya sa inyo, Aber?
Tita, kung sino pa yung kamag-anak mo, sila pa yung humila sa'yo pababa. Minaliit, inapak-apakan.
Kuya, kung sino pa yung kamag-anak mo, sila pa yung astang kala mo hindi mo kadugo.
Nangyayari talaga pala yung mga nasa pelikula, no?
Ang dadrama nyo, no? Ang sasarap nyo na magsalita dahil ano, meron na kayo? Ang yayabang nyo naman!
Kung anong meron sa amin ngayon, pinaghirapan ko yun. Pinaghirapan namin.
Mami.
Nagtitinda kami ng gulay. Ako naman, sumasideline, naglilinis ako ng lababo ng mga ibang tao, nagiging tubero. Mabuti na lang yung kaibigan ko. Tinulungan ako makapag-abroad. Nakapag-abroad ako ng ilang taon, nakapag-ipon. Kaya ito, bunga ng paghihirap.
Eh, gano'n naman pala pinsan. Hindi mo naman sinabi agad. Eh, nandito lang din naman kami para din umutang ng pera kasi may kailangan kaming bayaran.
Pag-uutang, pinsan, hello po, kamag-anak. Pero kapag walang-wala, sino ka? Di kita kilala. Wala akong kamag-anak na mahirap.
Hazel naman, makapagsalita naman to. Parang hindi tayo close dati. Eh, sige na, pautangin niyo na kami. Baka kasi mapakulong kami nung pinagkakautangan namin eh.
Parang nakalimutan nyo na nung panahong maliliit pa kayo, ah.
May naisip ako, Hazel. Utang kayo?
Oo.
Magkano?
100K.
<laughs>
May nakakatawa ba dun?
100K daw, Hazel.
Ay, nako. Alam nyo, ate, tita, kung manghihiram po kayo, doon na lang po sa tinuturing niyo pong kamag-anak. Eh, di ba, hindi niyo naman po kami tinuring na kamag-anak ni kuya nung walang-wala kami. Kaya, doon po kayo sa tinuring niyo pong kamag-anak manghiram. Baka po maintindihan pa po kayo nun.
Tsaka paano nyo babayaran yung 100K na uutangin nyo? Dasal? Awa?
Ay, naku, Mami. Sinasayang lang natin yung oras natin dito.
Totoo. Pumarito na tayo.
Abangan niyo, babagsak din kayo. Kasi yung mga asta niyo ngayon, parang kala mo, nasa langit na.
May
Tara na, Mami.
yayabang ano? Yayabang!
Ang kulit, no? Pag ginawa mo sa kanila kung ano yung ginawa nila sa'yo dati, galit na galit sila. Panay sila, niyabang mo. Eh, parang hindi din naman nila ginawa yun dati.
Alam mo, Hazel, mabigat yung loob ko na hindi natin sila tinulungan kasi kamag-anak pa rin naman natin sila. Pero kung tutulungan kasi natin sila ng ganun-ganun lang, hindi sila matututo sa mga ginawa nila.
Tama.
Kaya dapat lang din na nangyari yun.
Alam mo, kuya, nakakamiss din dati nung kakasama tayo. Ewan ko lang kasi bakit bigla sila naging ganun.
Nung namatay kasi yung magulang natin, wala na silang makuha sa atin. Kasi ano nga naman yung naiwan sa atin, di ba? Pero hayaan mo na. Total, meron na rin man tayo sariling restaurant ngayon. Dito na lang tayo mag-focus.